Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
His power and love will endure forever. God is great. God is good. He holds my hand and the universe together. Praise Him, all creatures great and small. Praise Him, for He is Lord of all. Praise Him, all creatures great and small. Praise Him, for He is Lord of all. Praise Him, all creatures great and small. Praise Him, for He is
Circular. Reverse. Baliktad. Hangad, ayaw pagyuko kay ma kuan ka. O reverse. Kabila. Hangad, ayaw pagyuko.
Hangad. Gagawa ka ng pamunas, ga. Eh, ang yung pawis na adto na sa mata. Oh, inhale, exhale. Pag-andam og tubig. Ayaw, galang gamay nga pamunas. Andam og tubig ay pawisan na siya. O i-keep mo na yung paa mo, wag na kabuka. Okay, sige nga, tayo nga. Tayo nga na walang hawak ng paa, walang hawak ng upuan. Dito, iharap mo ang tubig niya kay para inom sa tubig. Okay, nagtulo na imong naong. Okay, pag tone down na ang kamot, i-ano circular. Okay. O, inhale, exhale. Tapos, tubig. O, magpahinga ka ng konti, tapos maligo na. Tubig. Inom sa tubig kay ma-dehydrate ka.
Ano paa mo? I-ano mo, galaw-galaw. Pang tone down, mga paa-paa, kamay-kamay.